Before I begin, gusto ko na maintindihan mo na hindi porket nagbigay ng objection ang prospect mo ay negative na agad siya sa business na ino-offer mo. Madalas ay may mga misconception at hindi lang siya naintindihan kaya siya nagbibigay ng objection. Paano mo nga ba sasagutin ang pinaka nakakakabang tanong na ito? Kung bago ka pa lang sa business mo, siguradong mauutal ka kapag nakatanggap ka ng ganitong klase ng objection. Siyempre naman dahil hindi ka pa kumikita. Bago ka pa nga lang, di ba? Madalas, matatanggap mo itong tanong na ito sa mga prospects na nasa K-system, mga kakilala, kaibigan, kamag-anak, et cetera. Kapag naitanong to sa'yo, siguradong ang papasok sa isip mo ay, nako, lagot, hindi pa ako kumikita. Kapag nalaman niya na hindi pa ako kumikita, siguradong hindi na siya sasali. Kaya end up, it's either magsisinungaling ka na kumikita ka o iibahin mo ang usapan para hindi masagot ang tanong niya. Ang ginagawa pa ng ibang networkers ay pumuporma sila ng maganda. Ipapakita ang mga gadgets na binili ng magulang nila o nabili nila dahil sa sweldo para ipang-hype, o di kaya naman ay bibili ng mga peking relo na mukhang mamahalin para hindi matanong ang objection na ito. Kung wala ka pang datong, idaan mo sa dating, di ba? May point naman ito eh. Paano naman yung mga networkers na walang pangbili ng mga ganoong bagay dahil naibigay na nila sa P A nila lahat ng meron sila? Ito ang kailangan mong maintindihan sa objection na ito. Hindi naman talaga nila gusto na malaman kung magkano na ang kinikita mo. Gusto lang nila malaman kung totoo bang kumikita sa business opportunity mo at hindi ba sila magsasayang ng pera kapag nag-pay sila sa'yo. In short, gusto lang nila ng pruweba. Good news dahil hindi mo kailangan magsinungaling o mang-hype para lang masagot ang objection nito. For example, nagtanong ang prospects mo ng, magkano na ba ang kinita mo dyan? Instead na i-hype mo sila, instead na magsinungaling ka, instead na mag-change ka ng topic, pwede mong isagot, magkano ba ang gusto mong malaman para maging interested ka? O kaya naman, magkano ba ang gusto mong marinig para maging interesado ka na tingnan ang business na ito? O pwede rin namang, magkano ba ang gusto mong marinig para ma-impress ka?
Huwag mong kalimutang ngumiti lalo na kapag kaharap mo ang prospect mo at smiley naman kapag kachat mo siya para hindi ka mukhang maangas. Sa una, kailangan mo ng kaunting lakas ng loob sa paggamit ng sagot na ito. Pero masasanay ka rin sa paggamit ng sagot na ito kapag palagi mo na itong ginagamit. Kapag ginamit mo ang tanong na ito sa prospect mo, magbibigay siya sa'yo ng certain figure o amount. Hindi mahalaga kung wala ka pa noon dahil ang mas mahalaga ay may alam ka na success stories ng mga uplines, top earners at mga successful members sa company mo. Ito muna ang magiging bala mo para masagot ang prospect mo. I made example scripts below na pwede mong gawing example para masagot ang objection na ito. Take note, these are just scripts. Nakadepende pa rin sa usapan nyo kung ano ang magiging sagot niya kapag sinagot mo na ang tanong niya. You need to apply this consistently para malaman mo ang tamang paggamit ng powerful script na ito. May mga katanungan ka ba? You can post your questions on the comment section below. Also, don't forget to join our Facebook community for more powerful training like this. I will also give you a special gift na siguradong makatutulong sa'yo para magkaroon ng success sa business mo kapag naging part ka na ng aming community. So go ahead and click the button below now to join our community for absolutely free.